Kumusta mga bata? Handa na ba kayo para sa isa na namang panibagong aralin? Ngayong araw ay pag-aaralan natin ang mga suliranin at hamong kinaharap ng mga Pilipino pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig na nangyari noong 1946 hanggang 1972. Sa nakaraang aralin, natutuhan natin ang mga pangyayari at pagbabago sa lipunan matapos ang pananakop ng mga Amerikano at Hapones. Ngayon naman, tatalakayin natin kung ano ang mga kinaharap ng mga Pilipino pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig at paano nila ito nalampasan. Ito naman ang mga layunin ng ating aralin. Una, naiisa-isa ang mga pangunahing suliranin at hamon sa kasarinlan pagkatapos ng digmaan. Pangalawa, natatalakay ang mga naging pagtugon sa mga suliraning pangkabuhayan. Pangatlo, nasusuri ang mga suliranin at hamon sa pamahalaan at lipunan. At panghuli, napahahalagahan ang pagsisikap ng mga Pilipino sa muling pagbangon ng bansa. Bago simulan ang aralin, tanungin ang iyong pamilya. Ano sa palagay mo ang mga naging suliranin ng mga Pilipino pagkatapos ng digmaan? Pagkatapos nating malaman ang sagot ng ating mga lolo at lola, ating suriin ang sumusunod. Malaki ang epekto ng digmaan sa buhay ng mga Pilipino. Kailangan ng tiyaga, katatagan at pagkakaisa upang makabangon ang bansa. Ano nga ba ang mga suliranin pagkatapos ng digmaan? Ang naging suliranin pagkatapos ng digmaan ay ang pagbagsak ng ekonomiya. Malaking pinsala ang idinulot ng digmaan sa ekonomiya. Maraming ari-arian at hayop sa sakahan ang nasira. Kawalan ng hanap buhay at kakulangan sa pagkain ang nagdulot ng matinding kahirapan. Upang muling bumangon ang ekonomiya, pinatatag ng pamahalaan ang agrikultura, kalakalan at industriya. Inayos ang mga lansangan at tulay at nilikha ang mga bagong hanap buhay. Pangmatinding suliranin pagkatapos ng digmaan ay ang kapayapaan at kaayusan. Hindi lamang ekonomiya ang hamon. Lumaganap ang kawalan ng trabaho at krimen sa mga lungsod. Nagpatuloy din ang pakikibaka ng Hukbalahap na hindi sumuko nang hindi natupad ang reformang pansakahan. Bilang tugon sa suliranin ng kapayapaan at kaayusan, pinagtibay ng pamahalaan ang seguridad at programang panreporma sa lupa. Pa sa naging suliranin ng panahon ng digmaan ay ang suliraning panlipunan. Nagkaroon ng matinding kahirapan at kakulangan sa pagkain. Pagtaas ng presyo ng bilihin, paglaganap ng katiwalian at kawalan ng tiwala sa pamahalaan, at nawala ng moralidad at tiwala ang mga tao sa isa't isa. Naging suliranin din ang kakapusan ng pananalapi dahil kaunti ang natirang salapi sa kaban ng bayan. Hirap mangolekta ng buwis dahil walang hanap buhay ang mga tao at natigil ang pakikipagkalakalan sa ibang bansa.
Bilang tugon sa kakapusan ng pananalapi ay ang pagtanggap ng tulong mula sa ibang bansa sa ilalim ng Philippine Rehabilitation Act ng US at ang pagsasaayos ng kalakalan at buwis. Sagutin ang mga tanong na ito. Ano ang pinakamalaking suliranin ng bansa matapos ang digmaan? Paano tumugon ang pamahalaan sa mga problemang ito? Paano mo maipapakita ang malasakit sa bayan sa panahon ng krisis? Para sa gawain sa pagkatuto bilang 3, piliin ang naging mga pangunahing suliranin at hamon sa kasarinlan pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig ng mga Pilipino. Piliin sa kahon ang tamang sagot. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Napag-aralan natin at natutuhan ang mga suliranin at ang mga naging tugon ng pamahalaan dito. Pumili ng suliranin noon na maaaring nararanasan sa panahon ngayon. Bilang isang mag-aaral, paano ka tutulong sa pamahalaan o sa komunidad na iyong kinabibilangan? Para naman sa pangwakas na gawain, sagutin ang sumusunod sa inyong sagutang papel. Ating kalimutan na sa kabila ng lahat ng hamon, nagsikap ang mga Pilipino. Muling binuo ang bansa, muling nagtayo ng mga paaralan, sakahan at lungsod. Ang bayanihan at pagtutulungan ay naging simbolo ng pagbangon ng ating bayan. Patunay ito ng ating tatag at pagmamahal sa inang bayan.
Ang buod ng mga suliranin pagkatapos ng digmaan. Bumagsak ang ekonomiya matapos ang digmaan. Lumaganap ang kaguluhan at krimen. Naranasan ang kahirapan at kakapusan. Ngunit sa tulong ng pamahalaan at mamamayan, unti-unti muling umunlad ang Pilipinas. Ngayon, makikita natin ang resulta ng pagsisikap na ito. Mula sa guho at kahirapan, ang Pilipinas ay unti-unting nakabangon at nakamit ang kasarinlan. Ang kasaysayan ay nagpapaalala sa atin, sa bawat hamon may pag-asa. Sa pagtutulungan at tiyaga, ang bayan ay muling babangon at magtatagumpay. Na ang kasarinlan ay hindi lamang kalayaan mula sa pananakop, kundi kakayahang bumangon sa bawat hamon ng panahon.